Good morning, good morning. Lagaw naman kita sa aton nga uma kag diri sa kabukiran. Amo na siya ang bukid sang Uhay. So, ara kita diri karon sa lasang. Ara si boss, no? So, magtan-aw kita sang kape. Ari, may mga orchids dira sa taas. Whoop, ya. Orchids. So, Lawaan Natural Forest.
Giubos na ang lawaan.
Giubos na ang lawaan. Lagaw kita sa kaumahan ni Busing. Pakita ko sa inyo kung paano magtanom sang robusta, green robusta coffee. Ay, ano? Oh. So, intercrop siya sang amas nga saging. Yon. Oh. So kay <clears throat> gabunga naman ang mais, ang kape, amat-amat na nga kuhaon ang saging. Kay para makabuylo, oy. So, hop. Amo ni siya ang kape nga green robusta.
Di ba ka, ano?
Ano? Green robusta. Di, bilog ang amumuong. So, amo ni karon may tundal. Amo ni siya, tundal na siya, ara amas. Ta karon sang. So, amas, tawag ni. Langka. <coughs> Pwede naman na mangagi, oh.
Bawal gid man kay.
So, may ara nga pispan-pispan. O, di ba, nami ang iya di nga kwan. Amo ning tag-iya. Oh. Ari, tundal, ari, amas.
Duha ka biya pispan di.
Ari.
Apat diri.
Ito. Damo to isda, oh. <clears throat> Durian, ano?
Nami, Pas, no, kay ang spring bala, nang umpisa ka spring sa iya gid bala.
Sorry, September, ma-harvest na ni siya. Mga kape.
Yan ang area ni Kuya Ging.
Oh. Yun.
Ito pares man gyapon sini ang plastar.
Tanan. Pares man.
<clears throat>
Ano man tanan?
Kung matamnan lang ang uma mo, kag ma-maintain lang. Amo man ni kanami. Oh. Ara pa gid. Ay, kanami lang gid, ah. May ara kita pispan-pispan. Ara pa. Ari pa. So, amo lang ni siya katambok ang aton nga green robusta. No? May ara pa nga mangosteen. Kanami, belleza.
Pinapoint mo na sarili mo.
Dira gakuha ang ano, mga tubig. Dira sila gakuha.
Sa ilimnon?
Sige, tubutan na daw.
Simple lang. Sa una, perti man na diri ka kalain. Karon, nami na. Kung sinsero ka lang nga magtrabaho sa imo uma, kag may kalipay ikaw, mag-amo man ini kanami. Pero bisan lapad pa uma mo kung way ginatamnan, parehas sa tusuon. Oh, taas pa sa buyo-buyo, sa lawaan ang hilamon. Pero okay lang kay may inspirasyon ang uma. Oh. So,
Manami pa ni nga kahoy, oh.
Gani, oh, lawaan, oh, nagalutaw sa tubig, oh.
Ay, patay na.
Yun.
Pwede pa ni.
Buhi, buhi ni.
Pwede pa ni.
Pero nagpatay na. Kay, oh, ang delikado sini pagtumba ba?
Ang sanga.
Subong ni matumba.
Dito pa to.
Kadamo-damo kita na sang bunga sang ila nga kape ah.
Ano pa lang yun, supon pa lang yun.
Nay.
Yawang na. Pag supon pa lang yun, pag ano ba?
Punong, punong. Oh.
Ah, amo ni alagyan ka mga
May bugnay sila oh, nami lagi yung ilang bugnay. Oh, luto doon ang iba no.
Bugtay haw.
Bugnay. Nami ba damo bugnay.
Bugnay lang ara, wala bugtay.
Oh.
Love you, Globos.
Perdiso na. Pit na. Oy, good morning.
I like that.
Oh. So,
Pakita ko sa inyo.
Ato?
Nan.
After 2 years, Pastor, pwede nga maabot na nimo ang amo ni nga harvest after 2 years. Although dungan sila sa pagtanom tanan, pero may mauna gid nga mamunga para sini. So makonsider na naton nga ini siya pulvering na.
Pulvering na. Oh.
Pulvering na. Okay. Diri kita.
<laughs> Okay na tani. Duda pa sila ho. So diri kita karon sa next are.
Kita dire. Oo. Are daw iba siya nga klase kay ang iya nga dahon daw mga daw gatindog, gatindog.
Oh, daw Arabica nga
Pero ini siya gyapon lahi gyapon isang Kape kag robusta gyapon siya.
kape.
Ang sunod niya sini nga season, amo na ni siya ang mamban ng pulvering.
Pulvering na.
Pero are, okay na ni, okay na.
Are nagahilay na oh.
Are gahilay. Oh.
Kay, may pesa.
Gin binding niya, pero wa niya pag ginutod kay Harbison niya pa ini subong nga season.
Alagi lubong niya oh.
So after sini, utdon na para mag-concentrate na dire sa duha ka sanga. Ano siya?
Pati isa gilay.
Oh, pero nagahilay na.
Nahilay na.
Diyan na gin amo na buyok lang.
Oh, bindingon mo gid na.
Abo.
Hindi na.
Muna ka nami ang kape.
Dito, way ta kakadto dito, Pastor, banda kahapon, no? Dito ta. Kay para mapakita ko pagit sa inyo.
Sundang imo bala. Nga istorya.
<laughs>
Ay, mga kuba, ang kuba.
Amo ning mga kadungan sang aton nga kape, no? Hindi lang nga kape ang aton nga i-consider, mga amigo ko nga nagatan-aw. Kundi pwede man naton siya nga i-intercrop parehas sining saging. So, mas mauna siya nga makwartahan kaysa sa kape. Pero pag nagdabong na gid ang imo nga kape, i-priority nimo ang imo nga kape kaysa saging kay mas dako ang income sa kape kaysa sa saging. So, doble ang imo nga income, nga man, ka-income ka na sa bunga, may puso pa.
<laughs> Area mo na diri, sir?
<laughs> Naga-practice kami vlog mo. Pero reality versus expectation.
Sayang eh.
Oh. Oh, hindi kay hindi man ma-export ang marang. Pagluto iya, mahulog lang man. So, wala gid.
Dapat sa tama na siya nga location.
Oo.
Hindi sa tunga sang kape.
Oo. So, ang kape napatay. Naburir na siya.
Si Patay kag si Panay.
Ari pa. So, hindi lang saging, lubi, ano, kag kape. May upod pa ni siya nga Langka.
langka.
Kay sa subong may presyo na ang aton nga langka. Kag ginakulang ang aton nga langka. Ginaputos gid ni siya namon kay ginasulod abi ka punggos. So, alanganin pa siya nga harbison kay hilaw pa.
Pero
basi sa sunod nga balik ninyo, pwede na.
Pero harbison ta na kay wala pa tag-iya.
<laughs> Okay guys, nag-practice kami vlog diri sang tanom sang iban.
Practice vlog mo, vlogger ka naman gani to.
Diretso kita. Ari, mapansin ninyo siya nga ikit ang iyang bunga. Oh, wala gani daw 1 centimeter.
Inches.
Inches.
Centimeter. <laughs> Ikit kaayo.
Pero napansin ninyo nga laba ang iya bala nga sanga.
Stalk.
Oo. So, isa ini sa makonsider nimo nga pwede nimo kuhaan sang similya pag-abot nga luto na. Sige. Diretso kita.
Kay way pang tag-iya.
Uy, muko. Panama gali, Panama. Huh?
Dugay na to nga cameraman ay.
Mga pahabol nga.
Padayon kita, no? Kung inyo napansin, ang distansya sining aton nga kape, 3 by 2 meters. Ang ruwang niya, ara sa 3 meters by 2. Ang purpose sini nga makatanom kita saging diri o lubi. Pero isa nga i-consider naton, kung kape gid ang aton nga purpose, ining puno sang ipilipil. Oh, ikita nimo, oh. Nami gid ang panindugon sang aton nga kape kung may ara sang ipilipil. Na siya.
Sa Tagalog ning ipilipil, agho.
Agho. Kag dalawa ka variety, mga utod. Ina siya ang hybrid, oh. Ina, oh, kita mo na, oh. Daw makahiya, daw huya-huya ang iya nga dahon. Ikit. Kag sa ining native, nga Laka.
wala huya.
Damo kami, di ba?
Amo ni siya. Mas nami nga itanom niyo ining native kay ang iya nga liso, hindi kayo siya nagadamo magtubo. Pero ara siya, mas dasig siya magdamo kag pag-abot sang panahon, Yawan ka kapamatay.
yawan ka kapamatay.
Amo na siya. Kabay pa nga may ara kamo sang natun-an sa subong nga aton nga vlog. Amo nang community namon. Community.
<laughs> Kay ko, kay ko.
Oh, naga-practice naman sila.
Luto.
Luto, luto. Inang pananom sang ilang mga lubi kag mga saging kag kung ano-ano pa dira. Kay nakita nila nga may ara sila sample. Oh, kita mo, ginatanom gid diri, <clears throat> guys.
Uy.
Ginatanom gid ang ipilipil. So, hindi ko lang bal-an nga may ara sang puno sang kape. Magkamali siguro ini siya. Sige lang, no? Kay bisan sa vlog siguro pwede man siya i-correct.
Kag nami gid tana ang lupa diri, kita mo. Oh. Daw maskubado. Pugakang kaayo. Kung gusto mo magtanom sang mani, sang luy-a, root crops.
<clears throat> Suited gid ni sa kuan.
Oh, kag
sa niyog.
Oh, niyog, niyog, niyog na. Nami. So, samtang amo pa ni nga ligwa, pwede mo pa matamnan ni mais kung gusto nimo.
Tama.
Anong balay nila ikit, oh.
Amo nang dalan, oh, amo nang dalan.
Tapos sa unahan sina may isa, may community garden.
Ah, I see.
Arang area nga nabakal namin.
Diin ay, diin banda na.
Ara, oh.
To, to.
Ang taas.
Ang may taas?
Amo na ang amon, mga amon, aton.
Kanami gid siya diri.
So, ara dira ang imo, Meg, ang sunod.
Ay,
nang turutapan gawa.
Ay, dira ang
sa babaw?
Oo.
Sa likod niya?
Oo, tambi lang.
1 ka hektarya, pero kita nakalapad na, Jun. Ay, yawan timo sa nakabuldos.
<laughs> Kung apin paging sadol-sadol lang.
Ay!
Ay!
Ay, ara na ang tuod nga tag-iya.
Ay, pasensya na. Pasensya na, pasensya na. Ara gali ang tuod nga tag-iya.
Uy, may kuwan siya, oh.
Ha?
Gapanggas.
Ang lunob.
Lunob.
Ang lunob. Ari, di ba magulay ni kuya, oh?
Diin? Ka, muda. Amo ni boundary nyo? Dad?
Oo, diri, oh.
Pero sino nagtanom sini saging? Ah, gingging na. Ang boundary niyo gid, amo ni. Ang dalan. Ito, damo sa puso. Ano, ah? Kuha niyo na dala.
Arang wala nahawanan kay <clears throat> ano na.
Ano to unang bagakay, butong o
kuan, bulo?
Bulo?
Ara kay Kuya Renren nga area, oh.
Diin banda?
Ano, anong daw may kambang?
Ato to?
Na may kambang, may hawan, kag may hindi. May fog.
Oo, iya na. Ti ni diri nga mga area, way pa ni.
Na, kada kay Junjun na da.
Ha?
Kay Junjun na na da banda. Sugpon sina da.
Hindi, abo dito.
Hindi, dira lang man ako.
Ha?
Sugpon sina. Kay gapaamo man abi, oh. Babaw lang ni Renren ang imo. So, sa aton pa, dira sa may unahan lang sang fog.
Padako-dako
na inyo.
O, nang taas mo na.
Are.
Diri lang, basta sumpay lang.
Duha ka bag nga abono, pwede na.
Lapit na, no? Kung tan-awon.
Lapit lang na.
Ha?
Ginpaobra mo ni, daw lagaraw mo ni.
Suspect na yun.
50 ni. Umok lupa ra mo. <laughs>
Ah, amo ni. Oh, amo ni.
Umok lang, kuan lang. Nabaw lang tanan yung kuan ka.
Amo lang na, oh.
Oh.
So, paano magtanom sang mais?
Oh.
Ganito.
Ay.
Oh. Oh, di ba?
Eh.
Te. Siya ang tutor. <laughs> Mali, mali.
<laughs> Oh.
Dira tapak.
Ibal-an mo nang idas mo, Kuya Irad?
Uy, kay natubo man na.
<clears throat> Tagpila ginatanom mo, isa lang?
Isa.
Pilit ni, pilit o
puti ni, puti lunog ko para magukod sa yellow ba. Oh.
Mas dasig ang puti.
Oh, dasig puti.
Kaysa sa yellow. So, lagson niya ni ang nagtubo na.
malagas ni Oo.
Ti okay lang.
Okay lang, mang-yellow man gyapon siya.
Ah, mahimo siya nga yellow. Ah, ma-pollinate, oh.
Amo ni kapisan ang mga tao diri. <clears throat> Aga pa, nagapanggas na.
Pagkagab-i, mga chismoso.
<laughs> Hindi, lipay lang. Oh.
Kung mahuman ko harvest dira, mabaligya mo naman ang traon ko, mawid dito.
Puno na gani ka lubi gali, oh.
Oo. Tama na ang kalubi.
Gaabono pa kamo ka lubi di, man. Ay na. Gaaboy-aboy eh.
Nami gid na mabunuhan eh. Kay dali magdako ang lubi. Kung mag-abono ka sa mais, sa pero nimong lubi. Kita lubi ang dali ang dako.
Perti kanami nga area. Kay lapit-lapit lang gid tana, oh. Tupad mo lang.
Kay sin-o na da sa sugpon, oh?
Kay Ngangay. Amo na ginhangyo na may Manong Tong, oh, baklon, no, di baligya sa tag-iya. Gusto na baligya ang diri, oh.
Diin?
Diri, oh, side.
Ara, oh.
Oo, ang buyo-buyuan. Nangawan, no, buyo-buyuan daw.
Oo.
Nami man gyapon.
Baligya iya?
100 lagi.
Abaw, mahal ba? Pero may dalan na, no?
Diri agi gyapon, dito.
Ito, dagat iyo, kita ng dalan sa ito.
Dira may agi na daw sa kay JR na nga ngawan, no?
Oo.
Ano, dira na may dalan.
100, isa ka tres.
Oo. Mahal na si Ngangay ang baligya. 100.
Ang boundary naman sapa? Hindi.
Ang sapa.
May sapa na da. Ang sapa dito, kuya, kuya. Dira nag-agi.
Hindi gani, amo tong ang ginabaligya iya nga 100, halin diri sa may sapa.
Oh, siguro. Basi lain dito na sa nga side, oh, nga area.
Ang iya ginabaligya? Ang ginabaligya?
Oo. Wala diri labot.
Sapa-sapa gid ang ginabasihan. Kanta bala kay naawanan siya liwat to, ang bunga niya nagbalik.
<clears throat>
Kaso lang kay
Ari, oh, may bunga na siya dati. Pagsunog, nagalibata sa, nagalibata. Ari, oh. Lay-ab na kalayo mo, ubos na tanan dahon na. Bag-o na na dahon niya, oh.
Pero ang
Pero napatay gid siya anay?
Oo.
Mapatay ang punggos, magbalik ang nami sina nga bunga.
Ubos na dahon niya tanan. Ti duha na, magapit na, sobra na ta duha, kuan. Duha, isa ka tuig tunga.
Kag naka-recover.
Oo. Nanuwak na mga isa, oh.
Ti way gid siya naga... Wala tubig. Bisaya, Bisaya na o hybrid? Pero dagko.
Ang palupla-lupla mo to man.
<laughs> Hindi pa ni risprehan. Gasagol gyapon sa business. Sa asin lang.
Matambok na sila ini ba?
Ha? So, magtan-aw kita sang luy-a. Amo ning kay Tapi dati.
Are?
Amo ni tong ginbaligya sa akon ba?
Damo bala kalbo negro diri, oh.
Gani, nga ta.
Ano? Kalbo negro? Ay lang.
<clears throat>